B H, B H, nakita mo yun?
Oo.
Merong stub daw na pinamimigay. Kuha tayo?
Ano, ano ka ba? Para saan daw yung stab?
Hindi ko alam eh. Kumuha si Mare.
Ha? Nako, tigil-tigilan mo nga yung mga stab na yan. Nako, ito mga kabatang helmet ha. Based ito doon sa kaninang in-upload natin. Nakakaloka lang talaga kasi hindi ako makamove on dito kay Mayor Legasyon, no?
Hmm. Ah, legasyon.
Si Mayor naman.
Legacy.
The, uh, the legacy, ah nga naman. Pero ito nga, videographer, gusto ko kasi siyang himayin talaga eh. Ito nga mga kabatang helmet, ang dami na rin mga nag-comment po sa inyo. Kasi yung sagot niya talaga, videographer, una sa lahat, bakit hindi siya naglabas ng sarili niyang statement? Dahil siya naman yung mayor, di ba? Siya yung current mayor. Hindi siya naglabas ng statement or ng apology man lang about dun sa datos na...
Hmm. May naglabas ng statement.
Eh, hindi naman si mayor yon.
Eh, may, may naglabas nga doon sa ano niya, sa personal niya.
Pero di ba, o sa personal account niya. Pero di ba dapat sa mismong account ng Naga City L G U, yung mismong website ng, di ba?
Mm.
Eh kasi di ba doon nga galing yung mali pa nga yung spelling ng typhoon, ano ba?
Wrong spelling, wrong.
Hindi ba na-check yan?
Pass your paper.
<laughs> Kaya halatang halata talaga na minadali, videographer.
Oy.
Basta lang may ma-post, basta may mapakita lang na transparent ko, no?
Baka, baka B tsaka D yan.
Hoy, T, pati, to, pati tuloy, pati tuloy ako na-confuse eh.
B tsaka D. <laughs>
T P Y P H O O N. Yan sabi. Parang hirap, tay, yung typhoon nila.
Ay, al, ah.
T P. O, diba?
Eh, alam mo naman, tatak B tsaka D.
Ano pa naman yan? Pero, ang gumawa.
Kabilang kubol ba yan? Ah, ah.
Pero taga lang, videographer, ito pag si current mayor ng Naga, eh, tatakbo ba yan ulit as mayor?
Eh, di tumakbo siyang palayo.
Makaka palayo?
Oo.
<laughs> Pwede rin, no? Bakit hindi? Pero, tatakbo ba yan ngayon twenty twenty-five? Yan ba yung isa sa magiging kalaban ni V P Leni sa pagka-mayor sa Naga?
Yata?
Kaya, so, hindi ko na, hindi ko na, ano, videographer, hindi na ako nagtataka kung makakalaban ni V P Leni yan.
Yata. Ay, yan. Yes!
Nag-post mga kabatang helmet yan, yung stab. May pirma nga ni Mayor ng Naga.
Hmm. Aba.
Pero, yung relief na yan, syempre, galing D S W D. Eh, teka lang, matanong ko lang, di ba, di ba nga, videographer, if galing D S W D, eh di galing na yan ng national, kasi isa yan sa mga ahensya ng gobyerno.
Oo.
Kailangan ba talaga may pangalan at pirma ni Mayor?
Tapos bakit kailangan may claim stub if lahat naman doon sa lalawigan na yun, eh, nasalanta?
Ano ba dapat talaga ang protocol para makakuha niyang ayudang yan?
Oh, ano nga ba talaga? D S W D, calling D S W D, kailangan po ba talaga may claim stub per family?
Oo. Oo.
Or claim stub per individual? Di ba?
Oo.
Maraming ano eh. At kailangan ba talaga may claim stub? Eh kung lahat naman yan eh nasalanta.
Eh, sino bang bibigyan?
Kaya nga, at saka, nagtataka lang po ako, kailangan po ba talaga may pangalan ng mayor? May pirma ni mayor yung claim stub?
Para kilala si Mayor. Ano ba?
Pero galing kasi yan ng D S W D.
Oh.
And hindi yan pondo na galing kay mayor. Galing yung pondo na yan sa tax natin. Kasi galing nga yan sa department ng D S W D nga, di ba?
Hmm. Eh, yung kinikita naman ni Mayor galing naman din sa tax natin yun, 'di ba?
Oo, di ba?
Oh.
Yung kinikita ni Mayor, yung sweldo po ni Mayor, eh galing po yan sa tax natin.
Hmm.
Maglalabas muna tayo ng resibo. Ha? Doon sa mga nagsasabi nga na photo op lang si V P Leni. O, eto pa, mga resibo.
Salamat sa bagyo, magkakana mit foam. Mga happy yarn.
Dai na po magduroble, nakako nakakuha na, maguli naman po.
Diba? Tarang tuloy. Tsaka yan ba yung masasabi niyong two hundred lang?
Nakakatuwa. two hundred.
Eto pa, videographer. Medyo na-confused ako dun sa sinabi ni Mayor, ha. Gusto niya na may transparency, pero ano yung internal?
Hmm.
Kaya tama talaga yung tanong nila, ano eh, Tony Velasquez eh, tsaka ni Carmina.
Bakit may internal?
Ano yung sinasabi yung internal lang? At tsaka, etong mga datos na to, eto lang yung ilalabas nyo kasi eto lang yung pumasok sa L G U. Eto yung mga pinaabot sa L G U. Eh, ba't hindi kayo maglabas ng datos, videographer, di ba? Lahat ng mga nagpaabot ng tulong. O, di ba?
At kay mayor pa talaga nanggaling yang internal ek-ek na yan?
Oo, sabi niya, kasi daw may internal. Kaya di ba tinanong nga ni Tony Velasquez, di ba?
Hmm.
At saka ito pa, tanong pa ni Carmina, sino nga daw yung nag, ano, nag-down nung post? Di ba, hindi naman nasagot ni Mayor, nautal-utal na.
Wala na. Loading na, loading na, loading na.
Oo, di ba sabi, hello, hello Mayor, tapos sabi, di ba, dead air, dead air.
Hello, are you dead?
Tapos sabi ni Mayor, medyo daw, ano, yung sa signal daw, eh, sabi naman ni Mister Tony Velasquez, okay naman po yung signal, maayos naman po.
Oh, dinig naman po namin kayo.
Hindi naman po cutting ang linya natin ng in and out, di ba?
Oo.
Nakakaloka.
Hello, Mayor. Mayor, are you dead?
Ay, nako, Mayor, napaghahalataan, porket malapit ng twenty twenty-five.
Walang signal, walang sig gano'n.
Hmm. Tsaka ito pa, videographer, di ba sabi nga ni Mister Tony Velasquez din, oh, yung sa O V P, o sa iba pang mga nagpaabot ng tulong, nakalagay, di ba?
Hmm. Hmm.
O, eh, paano yung sasabihin internal lang?
Oo. At bakit internal?
Kaya nga, di ba dapat to may transparency talaga?
So, meron silang so, meron silang internal ek-ek sa opisina?
Ano to? May mga internal arrangement ba dyan?
Aha! Oo, at bakit alam niya yang internal arrangement?
Kaya nga. Kasi alam ko, videographer, gumagamit lang ng mga internal kapag mga maalam sa mga under the table.
Hmm. Oo, kasi yang internal na yan oo.
Di ba? Internal nga lang. Di ba may internal arrangement ng ginagamit, di ba? Basta videographer, nakakaloka lang talaga tong si Mayor. Hmm? Pati ba naman yung mga ganitong pagkakataon na binabagyo, nasasalanta, Diyos ko, parang namumulitika pa. Anyway, highway, kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni videographer. Nako, ingat po ang lahat bukas sa pagpunta sa mga sementeryo at sana yung mga kaluluwa talaga, videographer, multuhin yung mga ganyang klaseng tao.
Hmm. Oo.
So stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ng bouquet, keep getting better every day. God bless everyone. Bye!